Patricia, where are you going?
Ah, Han, I need to talk dun sa mga tao sa organization para sa preparation ng pageant.
Sa pageant? Kumain ka na muna. Kanina pa kita hinihintay dito.
Oh, I'm so sorry. I'd love to stay, but I'm already late. Kakain na lang ako doon, ha, Han?
Oh, sige. Pero make sure to eat later, ha?
Of course, I will. Bye.
Bye.
Maricel, pakibukas yung pinto.
Eh, pasensya ka na, Ira, ah. Eh, kakatapos lang kasi nung legwork namin dun sa kaso sa PAO. Hindi na kita masasamahan sa lunch break mo.
Okay. Pareho kayong busy today ni Renan. Siya naman may seminar sa Pampanga kaya nag-half day sa office.
Ah, sige, enjoy ka mo siya dun sa Pampanga. Hayaan mo, makakahanap din tayo ng oras para makapag-bonding tayo uli.
Okay, I'll catch up with you soon. I'll see you sa Libre ni Kurt.
Bye-bye. Melissa, salamat ulit ha, sinabay mo ko.
Ano ka ba? Doon din naman yung daan ko, so don't worry. I remember Bonnie was doing this to you noon, di ba? Kamusta na pala yung kaso?
Eh, pinag-aaralan ko pa. Mahirap din kasi nung sitwasyon niya eh. Lalo na ang babaw nung dahilan para sa ganong krimen.
Alam mo, ganyan na talaga yung mga kabataan ngayon eh. Lalo na yung mga nakatira sa lugar kung saan samot-saring kalokohan na yung nangyayari. Sorry ah, pero duda ako na walang kasalanan yung bata eh. Kaya busisiin mong mabuti ha. Magaling nang magsinungaling yung mga yan eh.
Eh, gets ko naman yung point mo. Pero PAO lawyers tayo eh. Kailangan nating tulungan yung mga kagaya niya. Lalo na kung pwede naman wala talaga silang kasalanan. Dapat nang sumailalim sa paglilitis at mabigyan ng nararapat na rehabilitation. Wala pa siya sa wastong edad para maparusahan eh. Kaya nung mga nakatatanda na mas alam kung ano yung tama at mali. Ginagawa niya dito? Di ba nasa Pampanga siya?